Binigyan ako ni Idol, mga guys, no, ng favorite color ko kasi nga inasimbol ko yung Spectrum 3 niya na Speed 1. Baw, kanami-nami gid man siya tsura gali, mga guys, no. So tara, mga guys, buligi nyo ako kay mapatindugon ta para naman malilipay sa, oh. <laughs> Nalipay ang animal ya. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baw, ngayong umaga, dinulong sa akin dito ang damo pisa-pisa ni Idol, oh. Kasi nga daw, mga guys, no, ipapasimbol niya yung Spectrum 3 niya na Speed 1. Baw, mga guys, nami-nami gid man ang frame niya, no? Damol-damol ang presyo. Hindi ko na paghambal, ah. Kabalo naman kamo siguro na damol-damol pasaguyan nyo ba? Oh. <laughs> Joke.
Gago!
Nung matapos ko na, mga guys, tinakod ang gulong-gulong niya sa likodan, dito naman tayo sa kanyang head parts, mga guys. Oh, bali, ang sukat pala ng kanyang head parts, mga guys, no, ay 44/56. Oo, ito na, natakod na natin, mga guys, no. Bali, nilagyan natin yan ng papadanlog bago natin tinakod ang iyang mga biring-biring para iwas ragitnet. So matapos, mga guys, siyempre, itatakod na natin ang siyak niya na tapered yan, mga guys, ha. Suntour yan, mga guys, ha, na Ride-On. Oh, sa mga naggagamit nito, durable, no, bakod-bakod, no. <laughs> Ay, kabalo na ni sila kung paano ni siya kabakod bla.
Pwede na.
So bali, mga guys, no, matapos natin pinalpag, lagyan muna natin ng papadanlog, no. Bali, yung tinakod ko, mga guys, tawag dito sa amin umbrella o star nut. Ewan ko lang kung sa inyo ano tawag dyan. Basta ginatakod ko lang kung anong gusto ya ipatakod kay man mabaton ko karon niya sang damol-damol nga kwarta. <laughs> Ay, hala.
Wow!
Pati agamay lang na ya bayad da iya. So ito na ngani, mga guys, so bali nagtatakod na tayo ng kanyang crankset na Heroic. O mga guys, magtakod kayo ng inyong mga pedal, ha. Siguraduhin lagyan ng papadanlog bago ninyo hugton para naman hindi bala dasig maguba ang inyong mga tread o hindi mag-stack up sa mga kabalo dati. Okay, eh, kung hindi ka kabalo, te, go, sunda para naman sa imo ya. <laughs> So bali, mga guys, so natakod na natin yung kanyang preno, lagyan din natin ng grip. ODI, mga guys, yung tinakod kong grip. Tapos dito naman tayo sa kanyang preno. Bago nyo, mga guys, no, gamitan ng power tools, kinamot ko yan muna para naman iwas loose thread. O sa mga hindi kabalo, pamati kamo kay man. Ay, budlay, hindi kabalo ya, basi loose thread bla. Ay, hindi gid na mapusta ng inyong pisa-pisa, yo di puta.
Gago!
So, napansin ninyo, mga guys, no, hindi na ako nag-align ng wheelset ni Idol kasi nga nung dati, pinaobra niya na dati sa akin to, kaya ang dinala niya sa akin ngayong adlaw, baw, nasalpak ko na lang diretso. <laughs> Galing-galing ko talaga, no. So ayan na ngani, mga guys, so nilagyan ko ng mais na silver bago natin inalign para naman hindi bala mawasag-wasag ang iya punta. Siyempre, mga guys, no, gipatestingan ko anay kay Idol kon okay na ang iya kambyada, kay ti kung okay na, ti patestingan ta siya dlagan-dlagan bla, udol. Testingi na kay nami-nami na tsura sang bike mo. Baw, nami ka bangiri sagi ya.
<laughs> Testing ibi ako nga balo ka magbike. Abo, kabalo gid man si idol magbike. O, bisan galuslos ang iya nga largo. Sige lang gyapon na. O, latawa. Aba, gangirit sa. <laughs> So ito na ngani, mga guys, so nabaton ko na ang favorite color ko. No magkatapos, siyempre, babay na tayo. Bye na, dol. Thank you ha. Hindi ka na magbalik di liwat. Oh, <laughs> joke.